Okay, balik kita sa satuyang programa. Yan, kung medyo mayo kang ginigibo, iyan mga magatol-gatol mo an lola, haplasan mo na tulos kan KKBN Wonder Oil.
Si Lolo mo, Nonoy, mahilig yan magkilkig kan saiyang buni.
Iyo, habang mayo siyang
Pero nawara na si buni ni Lolo dahil sa KKBN oil.
Ay, siyempre, Nonoy, tayo ini ang yun na iyang pigsasabing kung epektibo an sa imong pinaglalahid-lahid ung ribukan duwang ini dyan sa. Kung epektibo.
Nalalaw mo pa po, Lo?
Grabe, ribok, ribok nindong duwa.
<laughs> Okay, sige. Oh, ayan, Lo. Kaya
Ayan sana kami, silent. Silent kami.
Oh, yan. Ta maluto na dahil si ano, oh, maluto na tulos si Manay Marily habang siya naglalaba, nagluluto, o habang nagwawa.
Ako ngani, Nonoy, nagluluto ako nin kuyan, nin kusidon sira.
Uy,
wow.
May lapu-lapu. Itong mapulang sira. May lapu-lapu tapos may kuyan, malunggay.
Oo. Lo and La, aram mo ang lapu-lapu, yan ang sira na pambansang isda sa Pilipinas.
Iyo, iyo yan, Lola.
Ina ang nakipaglaban ki kuyan, Magellan.
Ako nagluluto ako ning binakalan ko duman sa Calabanga, su Magellan. Kaya siguro kitan duwa ngunyan magkalaban na maray.
Magkalaban.
An sa imong pigluluto, lapu-lapu, an sakuya, si Magellan.
Sa imo, Nonoy Rostan, ano sa imong tigluluto? Noy, sabihan man daw samo, i-share mo, i-share.
Ang tigluluto ko, Lolo and Lola, hito.
Ay, masiram.
Hito.
Masiram.
Sabi ni Tan, pag nag-iingal kita, Magellan ngaya saka lapu-lapu, maghinto ngaya, maghinto.
Hinto na kayo.
Maghinto. Kaya hito ang
Maghinto na ka, maghinto.
Very good ka talaga, Lola.
Siyempre, I'm wisdom from God. I know, I know.
Amen.
May utak man daw ining gurang na ini minsan. Minsan minaluwas man an saiyang utak.
Minsan an sakuyang utak, sira.
Oh. Ang kasimbagan ni ano, ang kasimbagan ni Ate Jimby, ha? Huni ang kasimbagan ni Ate Jimby, Lola. Habang mayo ako nin gibo, Lo, nagbibilang Ako kang mga tawo na nag-aaragi digdi sa atubangan <laughs> ko. Yan, matindi. Matinding maray an gibo ni Ate Jimby.
Ay, may entry man ako, Lola. May entry man po ako, Lola.
Oh, sige, sige daw.
May entry.
Kung si Ate Jimby, tama po, si Ate Jimby, nagbibilang ning, ano to, tao? Nag-aagi. Ako, nagbibilang auto.
<laughs> Ay, magayon ano, Noy, kundi makaribong na maray ang pagbilang ning auto, lalo na kung grabe
Mas malala yan, mas malala.
Maghingalo ka man laman.
Ipadagos-dagos mo, ano, tanganing duman ka, Noy, sa Cadlan ipadagos.
Nahiling mo na an Cadlan tolos, dai pwedeng diyan ngun sa ano, sa infirmary.
<laughs> Dai man ta kuyan. Pag kinaulay kang iban sa imong simbag, duman na an, duman ngayon nindan, bako an digdi.
O, dai man daw kamo kaan magpaparasabi, ta kami man mga taga-Cadlan, nakukulogan man kan arog kaan.
Duman sa ospital, sa
Yan, pagsabihon nindo man an, ano iton ngaran kaito, Don Susano gayod ito, duman, bako. Pag sinabi kayang nakakapay, masarabi, duman ka sa Cadlan. Hadaw ano kami mga taga-Cadlan, kapay kami.
Oo.
Grabe mo.
Makulog po, makulog man po sa buot sa kapay, ano,
makulog an sa buot samuyang mga taga-Cadlan. Kaming mga, itong mga Kanonoy Villafuerte, rayaon diyan.
<laughs>
Di makulog sa buhay mi man an. Sabihon man nindo kung may nakakapay, duman sa hospital diyan, na yaon sa Cadlan. Bakong sasabihon mo, ni nakakapay na ngaya ini, duman na ini ngaya sa Cadlan. Hadaw kaming mga taga-Cadlan, mga bua.
<laughs> May nag-i-star man po baga, Lo, sa Cadlan na bakong bua.
Iyo ngani, kami ngani ito. Kundi ini si lola mo, iyo man an pirming binubukas sa nguraspak niya.
<laughs> Uy, Lolo, dai ka kan magtaram, Lolo.
Ay, sorry. Ay, sorry pala, duman sa tinaram kong nguraspak, dai pwede ito sa radyo, ha?
Bawal talaga.
Baad, Baad no ararogon.
Ang gurang.
Baad no ararogon nindo ako kaito, dai na kamo mag-arog kan mga tataramon na mga mararaot sa radyo.
Dai bako man yan maraot. Lengwahe yan digdi sa satuyang kuyan.
Sabagay.
Digdi sa satuyang lugar.
Sabagay,
tapos, igwa ngani igwa pan lengwahe. Igwa ngani, oy, gusto mong magmukbang ning kuyan, pison?
Ning ano? Ning ano?
Tumurutultol ka daw kan mga tataramon. Digdi kaya sa satuya, baga sa Partido area, grabe mga tataramon na ano, Nonoy. Itong mga, oh, ika daw, Nonoy, at magsabi ka daw nin tataramon.
Sa Cebu, ito, oy, ito sabi ko, mukbang ning kuyan, itong pisot. Kakanon ito, duman hali sa dagat. Oh, i-search nindo an. Galing, mga green-minded kaya.
Anong klase yan lang, ano na, yan lang, pagkakanon lang?
Kulay puti yan, oy, kulay puti.
Oh.
Ay, inda ka.
La, ma-Google mo na kita, Lo.
<laughs> Grabe, maray.
Ay, yaon sa Facebook, no?
Grabe, maray an naaraman.
Tigka, tas tigsasawsaw sa suka.
Naaraman <laughs> Grabe an naararaman kan gurang na ini.
Halaba yan, ay, halaba.
Huli, ang tataramon an lola.
Kaya sabi ko saindo, sabi ko sa imo, Nonoy, ang sabi ko saindo, kung makadangog kamo ning iba sa pagdangog nindo, aramon nindo, bakong itong i-judge nindo.
Iyo mananggad, tama. Tama mananggad si Lola.
Igwa ngani duman ko dyan, barangay, ano itong barangay?
Ay, Barangay Buray.
Buray, oh.
<laughs> Uy, dai daw kamo kan magpaparataram ta. Sabagay, mga kuyan man talaga, mga ngaran an kan barangay. Oo.
Kabutunan, Kabuto, Kabuto, Kabuto. Kabuto.
Kaso Pag-abot kaya digdi sa satuya, sa Partido, malainon na maray dangogon.
Kabutunan.
Oh, di ba?
Igwa pa kaya,
Oh, depende na sa naman, ano yan, no?
Sa San Fernando, igwa pang barangay duman, aram daw kung ano.
Ano daw, ano daw?
Barangay Pipian.
Pipi, ano, nahiling mo, nahiling mo dyan, no, mayo. No judgment.
Iyo, Iyan na Barangay Pipian na andyan.
don't judge.
May ilusyon ako kaan dyan kaito.
Oh, igwa ka dyan lang. Ilusyon mo?
Iyo, mas magayon ki lola mo.
Oo.
Kung dai ako pinikot ni lola mo, iyo kuta to ang dadagusan ko.
Anong pangaran, Lo?
Nasa na daw yan.
Dai ko naman sabihon pangaran ta. Baad gunitan, baad gunitan pa kaya an ni lola mo?
Ay!
<laughs> Pambira ini si Ate Jimby. Anong pigpaparangiritan ni Ate Jimby kan satuyang urulay na ini ta grabe bagan ngirit, ho. Entero pati nagpipiyok-piyok kan <laughs> ngirit saka si ano, si Manay Marily. Aram nindo man, aram mo talaga, DJ, may mga ano, may mga pangaran digdi baga sa satuya, diyan sa ibang lugar, na digdi sa satuya, dai pwedeng pagpaparaulit-uliton na di.
Dai po pwede talaga.
Ta medyo malainon na maray dangugon. Iyan nganing tataramon na uragon, duman sa ibang lugar ay malainon yan. Duman sa, lalo na sa may parte kang Bisaya. Inda ta pala na mga tataramon yan duman sa sainda. Kaya pag sinabing uragon, ay habo sinda kayan magtaram.
Habo ninda. Oo.
Pero bako man sa satuya, bakong maraot ta pag sinabi kan uragon digdi, ika ang matibay-tibay, hadi.
Matibay. Yan.
Oo, mabaskugon. Oh, ika so tawong matibay uminom nin <laughs> kape ni Manoy, kaya ika ay Mauragon.
Yan.
Kaya, Pero sa ibang lugar, dai pwedeng pagpaparaulit-uliton ta malainon ngin maray sa talinga an saindong pigsasabi.
Uragon.
Kaya ini si Lola, o, hain na ito, ta garo nag-ulaptik na naman.
Pakamute balo.